Kag sa numero uno sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Duha ka mga pulis nga na-assign sa Bacolod kag isa sa Aklan ang ginpangkaka sa serbisyo bangod sang alegasyon nga nagabaton sang payola gikan sa illegal gambling. May report si Romeo Subaldo.
Disputed property.
Gikumpirma ni Police Regional Office six Director Police Brigadier General Jack Wanky nga may tatlo tanan ka mga pulis sa Western Visayas nga ginrelieve sa ila pwesto matapos ang alegasyon nga nagabaton sang payola gikan sa illegal gambling. Sunod sa kay Wanky, ang amo nga mga police personnel, mga police non-commissioned officers o kon P N C Os nga na-assign sa probinsya sa Aklan kag ang duha naman sa Bacolod City. Wala kuno anay ginhingadlan ang tatlo samtang nagapadayon ang investigasyon.
Going pa rin yung uh, ating uh, kuwan, yung pagkalap ng ating investigator ng uh, kuwan. Kasi ayaw din naman natin na uh, just for uh, kuwan, ano, just for uh, those mere allegations ay uh, uh, isipin naman natin yung pamilya nila kung mapapatunayan na hindi naman pala totoo, di ba? So we're careful in uh, conducting uh, the investigation. Kaya nga hindi natin muna pinapangalanan. We're just saying na uh, we're just sending a signal sa ibang mga kapulisan natin na we are doing uh, uh, our uh, kung ano, everything. We are uh, putting pressure on them, especially yung mga, ito nga, yung mga nai-involved.
Dugang pa sang Regional Director, na-assign sa karon ang tatlo sa headquarters ng Police Regional Office six samtang nagapadayon ang investigasyon. Kung mapamatud-an nga inbolbado gid man sila sa illegal gambling, pasakaan sila sang kaso suno sa Regional Director. Nagpadulong kaina sang aga sa Negros Occidental Police Provincial Office headquarters si Wanky para sa Talk to Men kag Command Conference. Ginpandaman niya ang mga pulis nga hindi magligoy kag serbisyuhan ang mga pumuluyo.